Ano kaya ginagawa nito? Facebook na Facebook?
Lo, grabe naman yan.
Facebook ng Facebook?
Ito nga oh, nandito nga ako sa page natin oh. Lo!
Bakit?
May nag-heart!
Sino naman nag-heart dyan?
Secret!
Hello? Tingin!
Ito nga oh, grabe nag-heart siya oh. Oh!
Sino nag-heart dyan?
Si Pia! <laughs> Si Pia nag-heart oh. Di ba? Sa TV gising na.
Ano kaya ginagawa nito? Facebook na Facebook?
Lo, grabe naman yan.
Facebook ng Facebook?
Ito nga oh, nandito nga ako sa page natin oh. Oh ha.
Page na pinapanood mo.
Wala, nanonood lang ako ng mga content natin dito. Ayan nga oh.
Okay ah.
Oh, siyempre ah. Ah, siya. <laughs> Ah, di ba?
Natameme si Pia Guanio dyan eh.
<laughs> Tignan mo si Pia, oh. Ah, siyempre. Oho, siyempre naman. Ayan oh. Lo! May nag-heart!
Bakit? Sino naman nag-heart dyan?
Secret!
Hello? Tingin!
Eto nga oh, grabe nag-heart siya oh. Oh!
Sino nag-heart dyan?
Si Pia! <laughs> Si Pia nag-heart oh. Di ba? Sa TV gising natin.
Wow.
Uy! Siya may ka ba, Pia? <laughs> Bakit? Kasi, nung nakilala kita, sumaya ako. <laughs> Ah, pero salamat pala oh.
Normal?
Salamat oh.
Wow.
Ah, syempre. Ayan oh. Oh. Ayun, si Arce, di ba? Hello. Salamat sa pag-heart po. Ayan. Miss Pia. Ayan. Salamat, salamat.
Yeah.
Lagi kayong manood ng Kada Umaga, pinakamatindi. Ayan, oh. Salamat sa lahat ng nanonood at suporta sa atin.